Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Malapit nang malaman ni Meredith na buhay pa ang kanyang anak dahil bumalik na sa Pilipinas si Ramir dahil siya ang susi para malaman ni Meredith na si Lilet ang anak nila. Kung hindi pa sinugod ni Patricia si Lilet sa tinitirhan nito, hindi pa niya malalaman na bumalik na pala ng bansa ang tunay niyang ama, kaya lang binalaan siya ni Patricia. Tinakot at pinahiya ni Patricia si Lilet para hindi nito isiping makipagkita pa kay Ramir dahil gagawin ni Patricia ang lahat ng paraan para hindi magkita ang mag-ama. Pero kahit anong guilt trip pa ang gawin ni Patricia kay Ramir, makikipagkita pa rin siya kay Lilet dahil gusto niyang batiin ang anak niya na nakapasa sa bar exam. Magugulat na lang si Lilet nang bigla siyang binisita ng tatay niya at nakikipagkaibigan na rin sa kanya ang half-sister niyang si Trixie o kaya maibang plano ang bruha. Nalaman kasi ni Trixie na scholar pala si Lilet ng mga De Leon at anak nila ang bago niyang crush na si Ino, kaya kakaibiganin o gagamitin niya si Lilet dahil dito. Dahil pinayagan na ni Patricia at Trixie si Ramir na makipagkita kay Lilet, hindi sinasadya na muling magkukrus ang landas ni Ramir at ni Meredith at makikilala nila ang isa't isa. Dito malalaman ni Meredith na si Ramir pala ang tunay na ama ni Lilet, kaya biglang tumigil ang kanyang mundo dahil little person din ang naging anak nila ni Ramir. At dito na aaminin ni Ramir na si Lilet ang tunay nilang anak dahil iniwan si Lilet ng kaibigan niyang si Emily sa labas ng bahay niya, kaya siya na ang nagpalaki sa anak nila. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Meredith na ginawang katulong si Lilet? Saan kaya magtatrabaho si Lilet, kay Attorney De Leon o kay Attorney Simmons? Abangan.